Ano makalago yung pupog yan eh. Yan ah.
Tayo. Oo nga, no.
O yan oh. Pinipitas nga mo din sa upo ano.
Pinipita sa upo, pakwan.
Oo.
Oo nga, no.
Oo.
<laughs> Lalaki ng pakwan, oh, pero upo ang nakatanim.
Ayan oh. Ba.
<laughs> Ang dami ah.
Ba, upo naging
Oo. Upo, namunga ng pakwan, mga kabukid.
oh.
Ah, ay, ang may-ari nito, si ito, si si ba, si Kuya Herman. Kuya Germs. A K A Barangay, mga kabukid, oh. <laughs> Upo, may pakwan, oh.
Upo, may pakwan. Aba.
Tama nga naman ah. Ayos pala yan ah.
Oh.
Lalaki, mga kabukid, oh.
Kaya kayo tumanim ng upo para pakwan mapitas nyo.
Uh, <laughs> kaya lang yan, sira. Sira, mga kabukid, sayang, oh.
Bakit may masalesa yung upo?
Nagkalutis.
Balang maniwala.
Wapi na.
Yan o, hinuhukay pa parang kamote nga mo.
<laughs> Parang kamote, hindi, madaming ano, madaming bunga, nakatago lang, oh.
Ayan o. Oh.
Yun, lalaki, oh. Barangay, oh.
Parang kamote eh.
Paano mo ginawa yan, barangay?
Ba?
Ah, upo, na, namunga ng pakwan.
Tumanim ka ng patola, upo naman ang bubungay.
<laughs> Magkano gastos mo dyan, barangay? Sa ano mo, sa malaki gastos mo dyan?
Malaki. Hmm.
Sa pakwan mo. Magkano isang ano niyan? Magkano isang kilong kuha sa'yo? Yung good.
Di pa alam ah.
Di pa alam. Wala pa yung buyer. Ito si kinakapatid, hindi nakapagtanim. Ano yung sa kanya? Kamatis.
Ah, kamatis magbubunga ng panyon.
Ng ano? <laughs>
Bubunga ng papaya. Biro mo yan, upo nagbunga ng pakwan oh.
Dami nga, dami nilang bunga mga kabukid. Nakikita mong madamo pero talagang madaming bunga. Oh.
Kalutis na pala Kuya Herman, no? Oo.
Nagkakalutis nga lang. Oh. Sayang. Pero ganun talaga. Kasama yan sa ano? Kasama yan sa uh, paghahalaman. Nakakapanginayang. <laughs> Saan nyo dadalhin yan? Saan nyo dadalhin yung...
Doon sa tabing bahay.
Doon? Kalayo pala.
Sa nagtanim ng andamento, may bungang mangga, malalaki. Bilag wala naman dito, karagol dyan.
Dami nilang na, na ano, napitas mga kabukid. Oh.
Sira, kung saan pa yung mga rakol.
Madamo lang pero madami silang ano, kaya lang madami din sira. Ano yan? Punggus. Punggus yan, mga, mga lutis na yan.
Yan oh. Gano'ng kalalaki binunga ng upo na re.
Oo. Kaya lang may ano, may, may ano lang yung ano, balat no sa uod.
Ganting dahi.
Yun oh, dami nito, oh, sira oh.
Bahal mo pina. Kilala ko yun. Ha.
Sa tingin mo, makakailang tinulada ka ngayong pitas mo? Isang pack lang yan, di ba?
Hmm.
Mga ilang tinulada, estimate mo?
Makuha yung dalawang maigit.
Magit dalawa.
Good lang yon.
Wala pa yung mga segunda, ano? Sayang lang, madaming ano, madaming, ayun, ito ang laki, madaming nasisira.
Ay na.
Oh, hinog na yan. Oh.
Ere kabukit, tingnan mo.
Saan?
Tabi-tabi.
Saan?
Ay, bulok.
Ay, nako, bulok. Sayang. Ay, kalaki, kalalaki naman pala ito. Ayun, oh, lalaki, oh.
Hmm.
Ang laki. Ito, oh. Yan, oh. Tabi-tabi, oh.
Ano na, oh. Ba talagang mamungay upo na to?
Oo. Iba kang mag-alaga. Oh.
Hmm.
Laki niyan. Malaki pa sa hita mo yan, ah.
Eh.
Ah, <laughs> lalaki, oh.
Oh, ay. Babang pakwan to.
Matamis ba yan? Matamis.
Ay, parang may, may arnibal.
Ah, <laughs> bawal sa ano yan.
Wag kayong, wag silang kakain at magkakadiabetes.
Oo. Baka sumobra, ano? <laughs> Pero ma, ano yan, masarap sa ano yan, masarap sa sa tag-init yan, matubig kasi yan eh.
Damuhan lang, may pakwan pala.
Daming bunga yan pagka ganyan, no? Kikita lang natin may damo, madamo, pero madaming bunga.
Ito.
Yan po. Ito.
Hmm.
Ang pitas niyan, saka yung hakot, hati-hati sila, piso sa kanila. Halimbawa maka three thousand kilo sila, o three thousand din sila, pag-hati-hatian nila yan. Ganun yung lakaran dito sa gawin namin, mga kabukid. Tapos, tapos, ang balita ko, di sa isa ata ang kuha ngayon eh. Ito ba yan?
Pero meron pinuntahan, di sa sais, baka ngayon, di sa eight na.
Ah, baka tumaas pa, ano? Ito, oh. Ito, malaki ito. Hinog na to. Oh.
Yan na, oh. Hey!
Lalaki. Hindi, sa isang pack na, pak, ano na yan, na pakwan mo, mga ilang gastos mo?
Nuebe.
nine thousand lang. Naku. Marami kang kakikitain yan. Oh, laki oh.
Hmm. Hmm.
Uy! <laughs> Laki! <laughs> Madaming! Madaming kikitain si Tata Herman, mga kabukid. Yung, yung upo niya, bumunga ng pakwan.
Hey, oh. Hey!
<laughs> Oh, lalaki talaga, oh. Paano mo nagawa yan?
Oh, kanita alam mo dyan.
Paano mo nagawa yan, malalaki na yan, ano? Kaya kapatid, di tayo nakapagtanim ng pakwan ngayon, ano? Na, na ano tayo? Na-list tayo. Tingin.
Pagka naman lumabas yung kamatis, big time.
Big time, oh. Pag lumabas yung kamatis ni kinakapatid, big time yan. Ito, lalaki, oh.
Malaki na kamatis.
Oh. Lalaki, mga kabukid, oh. Oh, bawi si Teta Herman yan. nine thousand lang pala ang gastos niya sa isang repack. Sa isang pack na seminis. Ayahay.
Eh!
Oo, oh, oo. Oh. Naku, baka mapilayan ka pa.
Puta nga. Para palang konto, patong-patong nga, oh.
<laughs> Baka mapilayan ka pa, kulang pa yung kikitain mo.
Baga-baga kayo, pagka natapakan nyo, naku, baka mapilay pa kayo.
<laughs> Oh, dami. Mura pa yata yan, ah. Yun, oh, yan. Naku, kinana mo yung dumi ng... <laughs>
Okay, oh. Parang kamote, ba't tinu kinakalkal pa sa loob? Mm-hmm.
Daming bunga, ano. Nakatago lang. Barangay, ha?
Kuryente, makailangan gurami ka rin.
Huh?
Napon mo ko, katampak lang kayo sulok na.
Dami.
Oo.
Daming bunga yung pakwanan ni Tatay Herman. Ay, laki, lalaki nito. Oh. Pare. Pare sa'yo, nakumita ka.
Hindi, lugi.
Lugi ka. Na, na ano sa'yo, nalunod ano.
Mhm. Lugi sa tubig.
Nalunod sa tubig, mahina kasi sa akin. Loy, si Ryan. Kaya, kaya hindi oh. Iwalay mo na.
Ang karina mo.
Sa sabog. Ah, sa bagay. Doon na lang.
Kamote.
Ito, kaya hindi oh. Pare. Lalaki, tabi-tabi yung bunga.
Ganito kalalaki.
Magaling talagang maghalaman si Tatay Herman.
Ah, oo, oo.
Oy, lalaki!
Tang ng upo.
<laughs> Ang lalaki, mga kabukid. Bawing-bawi si Tatay Herman. Si Tatay Herman, mga kabukid, di nyo na itatanong, ba't binata yan? O baka merong...
Sobrang sipag, nangangaryada yun pa.
Oh, sobrang sipag ni Tatay Herman.
Nangangaryada pa eh.
Nakakaryada pa ng palayan. Tapos nag-aalaman pa ngayon, tumama pa sa seminis. Tatay Herman, oh naku, na, ba't nagsambra ka? Iitim ka niyan.
Makate.
Makate, oh, yun nga lang, Makate.